Alin?
Ako mapag-isa, lakwan na kayo.
Ay, di na.
Ah, di na.
Lakwa na ka pala eh.
<laughs> Wala, walang alis.
Wala nga.
Putay dana, pang tungit na naman yung baraha ko. Maganda sa tungit to.
Wow, nandito kayo naman to, may nagpapanulo ko. Puto mabalab na to.
May black pair, ano?
O, tama high blood ko rin kasugal ko.
Ali eh, ka naman to.
Joke lang.
Pasensya kayo na, medyo mabagal.
Hindi, oh, eh, si Tito Fred nga, napagtiyagaan nila eh.
Ay, grabe na. Kaya ni Tito Fred, oh. <laughs> Tito, ah.
Tito Fred!
Makanya na, Tito, ah. <laughs>
Loklok na kakin eh. <laughs>
Manahimik ko Kenny, ah, Tito Fred.
Tito Fred, kini nakalumuklok na kakin.
Manahimik kayo, ana.
<laughs>
Ah, sandali ka, no. <laughs>
Ah, yes! May pangontra ako ngayon sa inyo. Akala nyo ah. Eh, naku. Ah.
Stay lang dyan.
Walang stay-stay pagka ganon.
Walang ganun.
Okay. one zero.
Alam mo naman pare-pares tayo puyat.
One zero.
Tinitino nga tayo yung baraha ko.
<laughs> Tito Fred, okay ka lang dyan?
Oh, kanagura, Ti Jo.
Makatulog.
Ayun.
Malaman.
Hindi na, nag, hindi na nag-aya si Tito Fred.
Wala, ano, hindi pwede yun, ha?
Na, paninadyo na inagka
Tumira na.
Hindi pwede doon, eh.
tong iti ka.
Wap!
Hmm?
Ay!
Mabes na ng tong itche.
Puti na.
Sa pesos.
Mga yun eh.
Oh, one, two, three. Jablos dito.
Kasi may mga liwat. Ay, ito pala.
Bingo!
Diba, nung ko nakabinggo?
Ay!
At talo na ano pagbinggo yun.
Lawen ninyo, ah. Halo, lo.
Kan Jenny Choi.
Ay, ayaw nila may
Alam na, pwede na yan eh.
Invest naman.
Nako. Hindi pwede palang walang tutor ito. Ano yan?
Hindi, siyempre, first time ko eh.
Ah, ah.
First time.
Ay, pau yan, pau.
Hindi.
Bakit?
Pau, ayan oh, isa lang ang otso mo.
Ay, dalawa.
Ah, dalawa ba yun?
Ikaw naman nakasalamin pa.
Tita, sana kinlases klases me.
Oo.
Ay, oo nga.
Tingnan places,
<laughs>
Tingnan.
Oo.
places, oo.
Sumobra pa yung pluses, pluses.
Puro na ni Mirong ko.
Eh, na mabiyasa din.
<laughs>
Ay, labi Aso.
O, meron na Kaya ka sana.
Ayan, bangka ha. Oh, siyete black pair.
Talo sila lahat.
Trial kayo lahat. Oh, siyete pa black pair ha.
Kahit si Ate Joanne
Wala.
Wala masambukar.
talo.
There.
Ay, queen, oh.
control turang kay Duterte.
Hay! Kaya ka, tita!
Oo, anong control?
Ayan, oh.
Halya, masambukarin.
Ayan, oh. Oh, siyete, otso, nuwebe.
Asking ye.
Huwa.
Ay, may klases na ako
Mm.
Sinambu, sana Dara Marta.
turang ko lang.
Tita, kaya ka sana.
Kahit mag-plus street ka na lang, oh, size.
May klases ka na ako.
Ay, ali masambu iyo.
Oh, ayan ang ulo mo, oh.
Masambu iyo ka.
Oy,
Panalo pa rin.
Pana, siya sana panalo, no?
per ko na
Ah.
Wala, first time eh.
ko yung black pair ko ha. Teka tita, black pair.
Oh, sige, ikaw na. Oh.
O, nino, nino.
Dining meron niya labiaso.
Oh, fifty, fifty.
Nung may plazas-plazas siya, sinampu sana Dara Marta.
Ala, eh, pa pala kinan man tong
Hindi, huwag kayong mag-alala kay Tita Marta.
Oy, nakuha pa dito.
Paldo-paldo yung...
Kaya Ate Joanne
Oh, sweet.
Halika natin, Joanny Kin, may ano ko.
Menikwa.
Oh. Tapa bariya pa palang dinalang pahad.
Wala tang baril.
Ako, eh, lang duduro sila kay makapagto.
No, doon na lang kayo, oh.
Pabariya kali mandalan.
Meron na, hindi naman kayo marunong. Marunong kayo?
O, taya.
Nagtuturo pa kayo, di naman pala tinanong niya, di naman pala mga marunong.
Tinanong lang.
<laughs> Oh, sabi pwede na.
Pwede, pwede naman nga.
Mukhang ngayon ko yan.
Pinandi na mo.
O, pahad, pabar ano po karin burinan niyo naman po.
Oo, makakadala
Uy, dana hindi sila ano pamanyagana.
Bisaya pokeri. <laughs>
Wala pa carry, ha?
Nanita po kari, tita.
Pocari Sweat.
Kahit na balada nung miyamo Ate Joanne.
Ay, itang makanya na malina.
Tanda nung makaya ko lang.
Ito nakita niya naman din babae, tama.
Oo.
Ah, kuwating kari seven
Kaya naman, pokere lang, di mo alam eh.
Kukeri mo yan, eh, may pabalo.
Hindi, hindi ko kasi alam yun.
Tindahan na lang.
Pero kung sinabi mo na lang,
Si Johnny nga, alam na alam niya, kinakain niya yung gabi-gabi eh.
Ay, di ba iniinom yun? Kinakain ko na yun.
<laughs>
Paano mo paborito? Yung Pocari.
Ganyan.
Putang ina, ang pangit ng baraha ko.
Ay, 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 decision mo yan, tita.
Ewan ko sa'yo.
Ika, tita.
Eh, dito tayo.
Ali.
Up, up. Mm. Wala, walang ano.
Yung kakawanan ng aso.
Ito kaya, Pau.
Walang himala.
Oh, wala rin ang tao.
Alili.
Pwede siya dito.
Brami.
Black pair, alas.
Ito.
Eh, wag!
Yan.
Baka po na, bigla nang kinisan.
Ala, na yung best way. Hindi sa kanya.
Sa places, walang ano eh.
Ayan.
Dakal ka yelo pala yan.
Hmm?
Sino Roberto?
Dapat sa niyo kung ice cube.
Dito tayo.
Buti rin.
Oo.
Mapaniti na rin yung kay eh.
Oh.
Oh, tudas ako.
Ano, black pair atin kayo.
Hindi, size five din lang.
Open na, tito.
Ten sa akin.
Ah, kaya kano? At sino piya kamera ka?
Hindi niya kin. Ita, Jack ya ka rin.
Jack po.
Ah, Jack ya pala.
Hindi, tinalo ko yan. Kwadro alas ako eh.
O kung kwadro ka, sumobra yung alas.
Oh, sa akin yung black pair, ah.
Amo, tirang kini.
Ano?
Nanin black pair mo.
Jack ya Dara Marta, Jack.
Tinalo mo yan? Ha?
Oy, nanin black.
Tiran, ay, tabla.
Tinalo mo yan, ano?
Tirang adwa.
Tabla.
Black pair mo na ano yan.
Amo ini.
Jack.
Jack po.
Ah, tirang talo.
Tinalo kita.
Tira mo lang.
Tablo niya.
Leading ko. Ano ano tablo?
Wala ini.
Dinungos kayo ni nano tablo ka.
Pero siya mo tino dyan pa nung may miyak.
Oh.
Oo.
Kanino? Kanino po ba?
Ini, ini, ini.
May under la pa rin jack po na eh.
Oh, parking.
Na-under yung, oh.
Oh, natin kung ba dapat kung alas na yun.
Queen. Na-under ka sa Queen, Tita Marta.
Sukli mo kanya taya may thirty.
Oo, ala ko utang kaya ka, may may.
Oy, ala ko kita. Oy, Duterte taya ka na dito. Akin na yung twenty mo.
Ayan, oh.
Yan.
Anong twenty? fifty nga eh.
Ayan, para makapagtong tayo.
Oh, meron na tita. Double check mo na.
Red kinig mo na kanyan.
Aline.
Buri man takman.
Ali, kanyan po kayo.
Ah. Ay, nakadumdum.
Aline, ano.
Buri mo na kanya, tita.
Oo.
Kaya ba ang gapo mapali yo.
Professional yung kayo.
Professional Professional niya masasambot.
Professional yan.
Ay, ta.
<laughs> Nin ba to ya, Ate Joanne?
Ah, pwede yan.
Darna.
For pressure, sinampu iya pa. Maswelo na.
Wala pila niya nga.
Yan kaya Kay
Bato ni Darna.
Darna.
Okay ka ba?
Malaguya siguro baray kita kini
Ay.
Mo, alina.
Oo,
simula pa duro pa.
Tsaka mapalid po, tatalo kami.
mapali. Open na.
Bakit wari? Talo ka rin.
Under.
Birthday na naman ni Jason yun eh.
Angin na.
Sino Jason?
Si Jason, yung anak ni Kenny.
Jason! Ay, ro, kwadro mo, tita,
Ah, ano? Ngayon?
Ah, nga pala madam.
may under ka, bastos ka.
Asan?
Eh, quadruple.
Asan? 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 Sino quadruple? Eto. Ay, wow.
Ako nga, under, under kalagod na lima paraan.
Wow. Putay dana, quadruple.
Pwede ko kay Maurice ang
O, pangalagod na baraha.
Oh.
Plus six straight.
<laughs>
Kalagad mo lago.
O, yung black pair, no ka
Ini mo tiran tayo.
Ala ka mablock.
rin yan.
Oo, sa akin lang yung pinakamahina pa, oh.
Black pair, ocho.
Basta siya yung Mumbai niya.
Ocho.
Ano, black pair? Ayun, oh, Jack King ako.
Asan?
Jack King.
Kaso wala.
Walang pares.
Hindi naman fair yan eh.
Okay, dinadinalan.
Agyang ipul-dipul te.
Kompleto lang ang bara.
Oo, hanggang
O, nano.
one hundred po.
full default.
Pwede pula naman eh.
Nane.
Pagising ko, kukurog na nga tiyan ko, di pa na mapatakla yata. Natinakla ko. Pinandi, puwak, puwak, puwak. Ah. Na ay mga alas nuwebe, may kera ako, alas nuwebe, may baong na aman, makukurog na yung tiyan ko.
Kita kaya eh. Kita pigay yung yelo.
Na, sinaliyari ba? Ay, may kaya na sinalibo.
Kita pa lang.
Sino?
Ay ta, kita kasirola ka rin.
Ikalo.
Yo.
Tama, yung kami dala.
May drive, iya may drive kita motor.
Ano na?
Ah,
Wala yan, may
Alay na.
balo na nang i-drive ito na.
pala, kasuka rin.
Oo, oh, siyempre.
Ito nga isang palo ka, ito kanino ito. Yapin ka biki yan.
Saan?
Yung at isang palo kayo.
Ayun, dar, ining kay ba ni makabakod?
Karen, pwede yung pasuitan pa lang kitang kayo.
Kay ba ni makabakod, diyan pinigang atin ko.
Kita kasirola. Chono kang kasirola na ako.
Ine, ine.
Hindi, nasa lina niya.
Uy, tangat isang palo.
Ano palang Kenny kasi ron?
Hindi, kalagpas mo kayo ng bakod.
Kung garala ano?
Kaya nga sa pangalan niya.
Oo.
Hangga ka rin.
Katang papunta Delta.
Hangga kaya ng kapilya.
Hindi kayo niya, dar, mo diretso ngayon. Katang resort.
Diretso.
Oy, ning kang kay gari kapilane nga
Kang
Yan tabubal.
sali.
kain kasumangi, kang apong ning Dison.
Nakuha niya sa
Ning Dison, banda rin.
Ah.
Oy, ining kang kay kapilane nga sali. Itang kang kay, itang kukondalang kay ay.
O, ni may kay sampalok.
Konggar!
Wala pa niya, wala pa niya kayo.
Konggare!
Seli na yan, kuha nito.
Ay!
Putik, sabi ko na nga ba eh.
Alayo ka na kami. Alayo kami.
Pagkang seli kan.
Ano?
Anong karen alayo? Pe palawi kaya yan.
Alayo.
Eh!
Ay, wak kaya.
Trayo-trayo naman yung pulpa. Oo.
Sambot kay Jason, o na yun, sambot ko kanina.
Oo, may kapag-close siya.
Ay, wo. May under ka.
Pusoy lasanan.
Kalagyo para.
Full biyak ko eh. King.
Oo.
Ha?
Kaya ka.
Oh.
Lady, plus fifty.
Ay, liway talaga yan,
O,
King na.
Joanne.
black pair.
Kaya king.
Antay.
Ayan.
Awo.
No, karinya ako nga. Malayo din.
one hundred. Ito.